Serbisyo on Wheels inilunsad ng D E N R Region two sa Calayan Island. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Inilunsad ng D E N R Region two ang Serbisyo on Wheels sa Calayan Island upang dalhin ang mga pangunahing serbisyo sa malalayong komunidad.
Pinangunahan ni Regional Executive Director Gwendolyn Bambalan ang inisyatiba at tiniyak ang patuloy na suporta sa pangangalaga ng kalikasan at pagpapatupad ng mga batas pangkapaligiran. Isa sa mga pangunahing layunin ng programa ay ang pag-survey at pag-title ng mga lupaing hindi pa naipapatitulo na tinatayang eighty percent pa sa buong bayan. Sa programa, labing tatlong titulo ng lupa ang naipamahagi sa ilalim ng Handog Titulo, habang inihayag din ang plano ng pagpapatayo ng D E N R Satellite Office sa isla para sa mas mabilis na serbisyo. Nagkaroon din ng mga talakayan hinggil sa marine pollution, coastal hazards at iba pang isyung pangkapaligiran. Nagserbisyo rin ang D E N R ng legal consultation, reforestation at pagtanggap ng aplikasyon para sa mga titulo ng lupa. Patuloy ring minemonitor ang mga proyektong kailangang tumugon sa environmental compliance.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
I F M News.